Napakadami ang nangangampanya mga paps, solid. <laughs> Marami, no? Tipong ano, yung tipong papansinin ka kahit di mo pinapansin. <laughs> Apo! Sana eh, manalo man pag nanalo sila, ganyan sila mga paps. Mamansin pa rin sila kahit ano, yung tipong makakasalubong mo lang, mga ganun sana. Pero hindi natin alam kung paano yun eh. Kaya tayo eh, chill-chill lang ba? <laughs> Antay lang tayo ng ano, ng ibibigay sa atin para iboto. Ang dami nagtatanong yan mga paps eh, kung ano, kung bakit daw sinusunod namin yung ano, parang iisa lang yung binoboto namin. Kung gusto niyo pong malaman yung sagot at maliwanagan talaga kayo, ayun, punta kayo sa ano, kapilya. Pwede kayong maki-, magtanong doon, hindi naman makipagdebate, pero magtanong kung bakit ganun yung nangyari. <clears throat> Pero siyempre ako alam ko rin yung dahilan. Kaya nga sinusunod ko yun eh, di ba? <laughs> Kala ko hindi ako makikilala, kilala pala tayo. Kanina na naman yan? Kanina yan? Sinusubukan mo? Sinusubukan mo lang? O may bibi-, may bibilhin ka? Pen. <laughs> Yan. Shoutout kay M J Blando. Yan. <laughs> Lagi natin nakikita sa daan yung mga paps eh. Paiba-iba motor. <laughs> Mekaniko din kasi siya dun sa ano. Di ko alam kung Wild Speed o Red Speed yung pangalan dun. Basta dun. Mekaniko siya dun mga paps. Napapaayos siya, punta rin kayo dun. Oo, magagaling din sila dun eh. Pero hindi ko pa nasubukan. Sarap din ng pagkain dyan, no? Eh, <laughs> tayo natin cherry. <laughs> Sigurado yun, nabilog naman na yun siguro, no? Hindi ko nabibilogin. <laughs> Bossing!
Ano yun?
Yung ano po, sticker ko po.
Ay, yung sticker.
Ah, uh, yung pinakan ko, tatakbo ko eh. Tatakbo akong vlogger. <laughs> Baka sakaling manalo.
Panalo ka naman eh.
<laughs>
Tulad ng ano.
Paano masabi?
Plus four kanina, di papasok ako sa trabaho. May nagpopokpok na dun sa may ano.
Oo ah, sigurado yun.
Sobrang aga.
Kagabi talaga sila papalo. Kami ah, twelve five. <laughs> Kaninang madaling araw. Nagsab, nagkabit sila ng kwan, yung tarpaulin nila, nag yung mga hindi lalaban.
Tarpaulin po. Yung?
Oh no!
Hindi na nila pinabilog. Hindi na nila pinabilog. Ayun, siguro pa.
Sira yung pang bilog namin.
Ayun, ah, sige. Tagal ko nga rin binilog yung kinuha ko dito. Madam, oh. Takbo ang kagawad. <laughs> So, thank you. Ah. Ayan. Harap, boto niyo ako. Takbo ang kagawad. <laughs> Sticker natin, di pa nabilog hayop. <laughs> So tayo na na magbibilog siguro sa bahay ulit. Ay, ano, nabilog na, bibilogin pa pat. Ano to, pa-overtaking? Di na kita mapaprank, kakilala mo na ako ah. Ah.
Kita ko lang itong padlock.
<laughs> Pero na-prank pa kita eh. Ah, so, bago sticker ko. Ah. Puta. Bilugin mo na lang, hindi nila binilog, hindi nila binilog eh. You know. Hindi nila binilog. Ako ba bibilog niyan? <laughs> Yes. Ba't saan tayo? Saan tayo? Oo. Oo. Yeah, Paps. <laughs> Akala ko mapaprank ko pa mga Paps. Di na pala. Kilala daw yung stick ko. <laughs> Yung stick ko ba nga yung kilala mga Paps? <laughs> Lasang trip eh, no? Paps Mario talaga. Shout out Paps Mario Vargas. <laughs> Kung nakaraan na prank ko yun mga Paps, tinanong ko ano eh, saan S M? <laughs> Taon-tawa ako hanggang ngayon. Solid. Naalala ko yung ano na yun, yung vlog ko na yun. <laughs>